So magandang gabi mga idol. Bali, andito na tayo sa top sa may tulay mga idol. Bali, pupunta natin si Butski. Ay makakasama natin ngayon si Butski at saka si Master Eddie. Bali, tatlo kami mga espero ngayon mga idol. So samahan nyo kami sa aming content mga idol. Maghahanap na naman tayo ng panibagong ibibinta bukas ng umaga mga idol. So let's go! So ayan mga idol, bali ito na si Master Butski. Ay makakasama natin ngayon sa pub. Siya nga pala mga idol, bali dumayo kami ni Master Eddie dito sa Barangay NATO. At pinuntahan natin si Master Butski. Ayan.
Para pulagan niya.
Master mga idol. So antabay na lang kung suswertehin tayo sa ngayon.
Kulang na pala madin sila. Kung banagan na lang tag
So let's go!
Anakan na kagabi, doon
Ka magpinanhuli mo.
Karaw.
So, ayan mga idol, huli ni Master Eddie. Ayos. Dagko it huli mo, kasi si mama, oh. Dagko. Ayos na gud mo. Yadi, ayos. Lulubad-lubad. Tara. Yadi ano. Kita na naman ni mga tagbuan dida.
So, magandang gabi mga idol. Muli na naman tayo ay nag-night dive. So, ito pala ang kaganapan natin ngayon. Medyo matumal, pero ayos na to. Magandang blessing na to mga idol. Ay ganun talaga pag minsan wala, minsan meron, minsan madami, minsan konti. Kaya ganun talaga mga idol. So titimbangin lang natin kung nakailang kilo tayo. At saka Baka makapagbenta tayo bukas ng umaga. Timbangin natin ito, mga idol. So, ayan, mga idol. 1 kilo. Bale, ibibenta natin 'to bukas, mga idol. Naman yung isa. So, ayan, mga idol. 1 kilo, bali 2 kilo tayo. Ayos na 'to, mga idol. Naka-2 kilo tayo. Bali, shout out nga pala sa lahat ng mga espero dito sa top. Lahat ng mamamana, shout out sa inyo, mga idol. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching, mga idol.